Ang alamat ng pinakaunang pusa sa mundo.
Bilang cat lovers, hindi ba kayo nagtataka bakit hindi na-mention ang mga pusa sa Bible? May mga teorya ang mga researchers at ito ay may kaugnayan sa Ehipto. Pero hindi ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. May kwento kasi ako guys na nais kong i-share sa inyo. May nabasa kasi akong story. Ito ay tungkol sa alamat ng pinakaunang pusa sa mundo. And kapag sinabing alamat, legend or story, ito ay maaaring kwento lamang tulad ng kwento ng ex mo, mga pangako niya. Hindi mo talaga alam kung totoo yun, di ba? Charot. According to one legend, ang mga pusa ay hindi nilikha ng Diyos during the time of creation. Nung nagkaroon ng matinding pagbaha sa mundo sa panahon ni Noah, habang nasa ark sila, dumami ang mga daga. Kinain ng mga daga ang mga nakaimbak na mga pagkain, kaya nagdasal si Noah at humiling ng isang himala. Bilang kasagutan sa kanyang hiling, lumabas sa bibig ng lion at lioness ang dalawang pusa. Sila ang pinakaunang pusa sa mundo. Agad-agad nagtrabaho sila at pinaghuhuli ang mga daga na nasa ark. Bilang gantimpala, nung tuyo na ang mundo, ang mga pusa ang nanguna sa prosesyon ng mga hayop palabas sa ark. Sila ay napaka-proud at hanggang sa panahon ngayon, nananatili silang proud. I hope nagustuhan nyo ang video natin ngayon, guys. If you like this video and you want to watch more videos such as this, don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.